Gusto ko kasing kunan yung mga ano, yung mga buildings ba? Tapos pinopost ko siya. Ay, ito, ang ganda. Ooh. Ayan, oh, ang ganda, oh. Sige, go lang. Keep going lang. While walking po ito sa, galing pa rin kami ng Ocean, Oscar by the Sea, walking back home. Ayan, galing sa aming walk. Wow, ang ganda-ganda dito, guys. Very nice. Gaganda ng mga buildings nila dito. Akin na.
Pag ganyan daw.
Sige, sige, wait lang.
Nalabas natin sa ano eh. Sa paglabasan natin kanina.
Hindi. Okay lang yan.
Tara.
Tapos, si may pa, dito tayo? Doon.
Diretso, diretso lang.
Amo ko. Hanap daw siya ng hanap ng camera niya kung saan yung Canon ba yung... Inaantay ko nga yung meet na itapon niya yung isang camera yung mahaba. Kasi hingiin ko.
Hingin mo. Oo.
Kasi maganda yun eh.
Tapos?
Camera niyang ano, pwede din may video doon.
Oo, tapos?
So, ano, tawag nito. Hanap siya ng hanap.
Ah.
Ano saan? Tinago ko dun sa kama niya. Ay,
Ah. Gusto niyo ng Chinese foods? Tan! Ayan si Pangyo. Oh. Ay, ito, meron sila ditong ducks. Ayan, oh. <laughs>
saging amo.
Ayan. Pinas na saging yan.
Mura lang yung prutas doon.
Mm.
Yung 5 piraso 20 na apple.
Mm.
20 lang yun. Tapos doon ako namimili. Ang prutas.
Mm. Pa ng kamatis, oh.
Ang ganda na naman eh.
Wala, gwapa kayo siya, mate. Kasing gwapa mo siya, mate.
Oo, dapat. Ito guys, nawawala na yung
<laughs> No.
ano.
Nawawala ba? Hindi naman tayo nawawala. Hindi, ayan ang popcorn, oh. Punta tayong ano, Beverly tayo dadaan. Papuntang ano tayo. Papunta tayong Velodrome. Sa Velodrome nga, papuntang ano, hanghang.
Na guys.
Magpaka-law abiding muna tayo. Kailangan muna nating huminto at antayin yung go. Wala, ang ganda.
Kamos lagi diri na tayo. Makita dito ang ano.
Diba? May chicks na akong kasama, guys. Oh. Hi, chicks.
Mga pabango ng mga arata, mga matatapang.
So, ano kami ngayon? Uplan lakad kami ngayon. <laughs> Uplan lakad kami ngayon. Mantakin mo, naglakad kami. Nagsimula kaming mag-walking. 7:30, mate, di ba? 7:30? Eh, anong oras na ngayon? Alas 10 na? Alas 11 na ba? Uplan ano ngayon kami? Uplan lakad, alay lakad.
Oh, sige, go. Hello guys, ako na yung may hawak ng camera niya. At napagod na rin siya sa kakakuha ng caption. Yan, dito kami ngayon. Oplan lakad daw kami ngayon. So,
Welcome back to my channel, Buhay Abroad by Aries!
nagsawa na siya sa ano.
Okay na. I-ano mo na dun sa screen yan.
Oo.
Wait lang ha, wait lang. Ang ganda nga!
Kita ang stroller. Stroller ng bata. Kinuha ko talaga, nakabox pa eh. Bago. Naka,
Oh. Sobrang ganda. Guys, isang part pa lang ito ng Hongkong ang nakikita nyo sa vlog ko. Ganito kaganda yung mga buildings dito. Wala pa dito, wala pa yung Tsim Sha Tsui dito. Ano pa lang to eh, itong side na to eh. Ano nga to dito may Tseung Kwan O, ano? Tseung Kwan O side pa lang itong nakikita nyo sa vlog ko, guys. Pero, ay, pag na-explore nyo yung ibang part ng Hongkong, maa-amaze kayo talaga. Maliit lang ang Hongkong pero ang ganda ng place nila. Napaka ganda ng mga structure ng buildings. Super. Ayun na tayo, oh, Hongkong Velodrome. Pupunta tayo sa Hongkong Velodrome. Ayan. Tawid tayo dito. Tawid. Okay. Liko sa kanan. Liko tayo sa kanan. Na. Ganun. Kanan nga, mate, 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 kanan. <laughs> Aray ko. Ooh. Ooh, ooh. Ooh, wow. Wow.
Oh, itong kasama ko nilamig na, nagsuot na ng jacket. <laughs> Nagsuot na ng, ayan pala yung nawawala mong boyfriend, oh. Nandyan na sa harapan mo. Sa harapan mo. <laughs> Aray.
Yung amo ko nga, eh, pag nagja-jogging siya, alam mo ba ginagawa niya?
Oh.
Shorts lang siya.
Hindi kasi kapag nagja-jogging ka, init kasi yung katawan mo eh. Ganun lang naman yun eh. Sabi, na-amaze talaga ako dito sa mga building na to eh. Promise. Ito ba? Mga residential ito dito sa banda dito. Tayo sa loob ng market. Ayan. Di ba? Ang mura ng gulay. Eh, sorry. Ha? Busy-busy yung mga chikwa sa kanilang Qingming Festival.
Ano ka mahimik?
Yan yung sports ground. Kaso, parang hindi yata pwedeng pumasok ngayon. Guys, nakikita nyo yan. Yung building na yan. So, that is, ayan oh. Hongkong Velodrome. Velodrome. So, katumbas siya ng parang Araneta Coliseum sa atin sa Pilipinas. So, ayan. Diba? Kakaiba yung structure niya. Okay, that ends for my video today. For more videos like this, please subscribe and like my videos. Bye!